Now, tungkol naman po sa aking kalagayan, ha? Well, nagkaroon po ng anunsyo na padadaanin daw nila sa Interpol yung aking warrant of arrest. Well, unang-una, wala pa po ako nakikita kahit anong warrant of arrest. Sa totoo lang, no? Eh, nababasa ko lang yan sa periodiko. Pero ang proseso po kasi dyan, titignan ng judge kung merong probable cause, no? At ako naman po'y naniniwala dahil doon sa resolution mismo ng mga piskal, ang kanilang basehan lang. Kaya ako dinimanda na isang non-bailable human trafficking ay dahil daw ako ay nag-text at tumawag, nag-inquire kung anong status ng application ng Lucky South ninety-nine para magkaroon ng lisensya at uh, nagtanong ako kung meron pang mga kulang ng dokumento, no? Yan ba ho'y krimen? Hindi po. Kaya ako'y buong tiwala na ang West naman ay titingin doon sa probable cause, no? At uh, obligasyon naman po nila yan na bago nila pirmahan ang warrant of arrest, dapat satisfied sila na merong probable cause talaga. Pero ganun pa man, maski meron pong uh, warrant of arrest, ang Interpol po, unang-una, mahilig nilang talagang ituro ang kamay sa Interpol. Nalaman naman po natin na sa kaso ni Tatay Digong, hindi talaga dumaan yan sa Interpol, no? At talagang kinidnap lang ng mga otoridad sa Pilipinas si Tatay Digong at dinala sa The Hague. Pero gayon pa man, bakit po hindi ako natatakot? Kasi ang Interpol po, International Police Organization. Hihingi sila ng tulong na arestuhin. Now, saan pumapasok ang Interpol? Nagbibigay po yan ng notice sa mga uh, bansa na kasapi ng Interpol, kasama po ang Netherlands. So ang gagawin po ng Interpol, hindi po Interpol ang huhuli. Ang huhuli po ay Dutch Police. Now, bakit naman hindi gagawin ng Dutch Police yan? Dahil alam po nila na meron akong asylum. At kapag meron akong asylum, ibig sabihin yan, may karapatan ako na non-refoulement, na hindi mapabalik dun sa bansa kung saan ako nanggaling, in my case, Philippines. Dahil ako nga po ay ginigipit at biktima ng unjust prosecution. So it's not as if meron pong pulis na nakadamit na Interpol na pupunta sa bahay ko, no? Ang mangyari po dyan, padadaanin nila sa Dutch police at ang Dutch police naman sasabihin ng immigration, may asylum yan. Hindi yan po pwedeng mahuli at hindi yan po pwedeng mapabalik sa Pilipinas. So, ang problema po sa kanila, puro fake news sila. Pati nga, alam nyo, hindi ko na alam kung anong paniniwalaan itong warrant of arrest nito. Wala naman ako nakikita pang warrant of arrest. Kung may warrant of arrest ako, ba't hindi nila ipakita? Nag, nagsimula pa raw sila ng search, mga tracker teams. Hello, ayan o, yan ang kulungan ni Tatay Digong. Narito si Harry Roque, nag-aaksaya ko ng pera para magkaroon pa kayo ng tracker team. Ano yan? Kaya kayo bumuo ng tracker team para hanapin ako, para may pondo na makurakot ninyo. Eh alam na alam naman ng lahat kung nasaan ako. Ayan, oo, araw-araw nandito ako sa piling ni Tatay Digong. Dahil ayan, dyan sa, sa Sa likod ng bakod na yan, nandiyan si Tatay Digong. Ang naiisip ko lang, kaya nag-tracker team pa kayo para sa akin, kukurakutin niyo yung pera. Kasi habang may tracker team, may pondong hihingin. At hindi naman kayo po pwede pumunta rito na kayo mismo mag-aresto dahil baka naman hulihin kayo ng Dutch authorities because that is usurpation of Dutch police authorities. Eh gawin niyo yan para makulong kayo dito. Kaya lang, pag kayo nakulong dito, padadalhan na namin si Tatay Digong ng bulad. Hindi kayo pa pwedeng kung mag-share. Para kay Tatay Digong lang yan. Dahil hindi kayo mabubuting tao. Para kay Tatay Digong lang ang bulad. So, fake news po yan talaga. Puro fake news sila, no? But anyway, maya-maya po magla-live tayo muli sa Malifield, no? Dahil napakadami pong tao. Pero ngayon, nakikita ko ilang mga kababayan natin. Saan po kayo galing?
No, tiga ako thirty-five years na ako dito.
thirty-five years.
Pero uh, simula't simula talagang Duterte kami.
Duterte.
Kahit Bisaya ang asawa.
Oo. <laughs> Pumunta ba kayo sa Malifield maya-maya? Nakita kita kahapon sa tabi.
Kayo.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Ngayon, ah, <laughs> kaya nga.
Namamalengke po ako dito. Oo. Ay, kayo po. Kayo po.